Pag sinabing 4K, yung kabuhayan, kaunlaran ng kababayan katutubo program po, ano po ang pinatutungkulan, ano po ang misyon, ano yung mga hamon, ano nang narating?
Simple lang po. Again, simple lang po yung ating misyon. Mapataas ang antas ng kabuhayan ng ating mga kababayang katutubo sa kanilang ancestral domain at pataasin yung kanilang mga produksyon sa pamamagitan ng pagpapataas po ng produksyon pag-agrikultura.
Oh.
So, sa ngayon po, mula po nung unang huli tayong nag-usap, marami na po akong naikwento sa iyo tungkol pa paano po ginagawa natin. Ngayon po itong mga nakaraang, itong kahapon lang po, actually kahapon lang po, isa sa mga konkretong naging resulta po ng ating programa ay ang paglulunsad po ng mga tribong Tagbanwa Sentral ng kanilang demo farm sa sitio Matilbeg.
Oh.
Nalimutan ko na po yung eksaktong lugar po.
Ano nakasasakop na probinsya doon?
Sa Puerto Princesa, Palawan.
Sa Palawan, oh.
Ito pong demo farm pong ito ay sumasakop sa walong barangay.
Okay.
Barangay Puerto Princesa.